Magandang araw, Pilipinas. Oktubre 31 taong kasalukuyan. Maghahatid ng komprehensibo at nakakaantig na balita. Ako si Desiree Calpito para sa Bantay Undas Special Report.
Sa nalalapit na undas bukas, alamin natin ang ilan sa makasaysayang tagpo sa buhay ng mga minsan nang naging isang ama, ina, anak, at kapatid sa mundo na ito na kasalukuyang nakahimlay sa madilim na hukay sa ilalim ng puntod na ito.
Kapag tinanong natin ang lahat ng tao sa mundo kung ano ang kanilang kinatatakutan, ito ang kanilang kamatayan. Dahil para itong magnanakaw sa gabi na hindi natin inaasahan ang pagdating. Kaya ang lahat ay nababagabag sa kanyang pagsapit. Ako si Jun Pizarro para sa Bantay Undas. Sariwa pa sa isipan ng isang dalaga ang pagkamatay ng dalawang taong mahalaga sa kanyang buhay, ang kanyang ama at tiyuhin. Siya ay si Apple Miliano, 19 na taong gulang, pangatlo sa apat na magkakapatid at kasalukuyang nakatira sa Rosario sa bayan ng Pozorrubio. Siya ay matalino, masipag at responsableng anak at kapatid sa kanyang pamilya. Sa kabutihang palad, ang naiwang responsibilidad ng kanilang ama ay inako ng kanyang tito na si Tatay Arnel Milano, ang kapatid ng yumaong ama. Si Tatay Arnel ang sumuporta sa kanilang pangangailangan, hindi lamang sa pinansyal kundi pati na rin sa emosyonal na aspeto ng kanilang buhay. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, si Tatay Arnel ay nagkaroon ng malubhang karamdaman, isang kanser sa bituka. Sila ay nanghingi ng donasyon para mapagamot ang kanilang Tatay Arnel. Sa isang masamang balita, ito ay pumanaw din. Matapang niyang nilabanan ang karamdaman, ngunit sa kasamaang palad ay sa kamatayan pa rin ang kinahantungan nito.
Ang naramdaman ko yung nawala si tatay, syempre, masakit talaga kasi napamahal na rin siya sa amin. Tinuring namin siyang parang tunay na tatay.
Sa kabila ng mga dagok na dumating sa buhay ni Apple, siya ay nagpatuloy na harapin ang bukas. Simula nang siya'y nag-aral, lagi siyang nasa ranggo, kung hindi una ay pangalawa o pangatlo, at nakapagtapos nga siya ng senior high school bilang pangatlo sa kanilang klase.
Ngunit, dahil sa problemang pinansyal, nagdesisyon siyang tumigil muna sa pag-aaral sa kolehiyo at magtrabaho kasama ang kanyang nakakatandang kapatid para makatulong pantustos sa mga pangangailangan sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay at gayon din ay makatulong sa kanilang bunsong kapatid na kasalukuyang grade 8 student.
Pagka-graduate ko po ng senior high, hindi po muna ako nagpatuloy sa pag-aaral ko sa college kasi nga po kulang sa pera. Dahil si mama ko po ay single mom, kasi bata pa lang po ako namatay na ang aking ama. Namatay na po ang aking ama na si Arthur Millan. Nakasama ko po yung papa ko hanggang grade 4 po ako. Si papa po ay napakabait, napaka-understanding na asawa at ama namin. Ang na-experience ko po yung nawala si papa, syempre, nalungkot, pero wala kaming magagawa. Ganon talagang buhay. Yung namatay si papa ko, ang tumayong ama sa amin ay si tatay na kapatid ng papa ko. Ang pangalan niya ay Arnel Millano. Kaya yun yung dahilan kung bakit mas pinili ko na munang magtrabaho kaysa mag-aral. Dahil nga, yun, mahirap ang buhay.
Gayunpaman, hindi niya tuluyang sinasara ang pinto ng oportunidad para sa kanyang pag-aaral sa kolehiyo. Ang paglisan ng dalawang taong importante sa kanyang buhay ang nagsilbing inspirasyon niya upang magpatuloy na harapin ang bukas. Bitbit ang mga aral na natutuhan niya mula sa kanila.
Kaya po bukas, bibisitahin po namin sila sa puntod po nila para naman kahit papaano naaalala pa rin namin sila.
Mula sa araw ng kapanganakan, nariyan ang posibilidad na mamatay ang tao anumang oras. Ang katotohanan, ang kamatayan ang siyang nakapangingilabot na pangyayari para sa buong sangkatauhan. Wala itong pinipili, bata man o matanda. Lahat ay nagiging biktima nito. Lahat tayo ay darating sa pamamaalam sa oras na lisanin natin ang mundong ibabaw. Mahirap maunawaan, ngunit ito ang masaklap na realidad ng buhay. Masakit man ang pagpapaalam sa atin ng mga mahal natin sa buhay, ang mga alaala naman nila ay mananatiling buhay sa ating mga puso't isipan. Ako si Jun Pizarro kasama si Hershey Da Silva at Desiree Calpito para sa Bantay Undas.